Today's video, andito na naman ako sa bagong bahay ko. Ayan. Andito ako ngayon. Tignan nyo guys, pagdating ko rito, ayan, may bakod na siya. Binakuran na. Ayan. Ang ganda ng bakod niya. Oh. Ayan. May bakod na siya. Ayan. Tapos dito, lalagyan ko yan ng upuan pag, pag may <laughs> time. Ayan. Lalagyan ko yan siya dyan ng upuan. Ah, pa-, punta nga, punta nga pala tayo doon sa loob. Pakita ko sa inyo yung loob. Ayan. Ito, oh, yung, yung mga stock kong pagkain. Eh, para akong may tindahan dito, guys. Para akong may tindahan dito, guys. Ito, oh. Talagang <laughs> nag-stock na ako ng pagkain. Ayan. Yung lababo, tapos na, oh. Oh. Oh, ayan, di ba? Tapos na. Tapos na ang bahay. Kala, kaya lang, kulang pa sa gamit. For today's video, ayan, nagpagawa ako dyan ng upuan. Para may upuan din. Ayan. Upuan. Tambayan. May tanim na ako. Ayan. Nag-start na akong magtanim-tanim. Oh, meron na akong tanim. Pag tumubo yan, may vegetables na. Oh. Pipinturahan ko yan para magandang tingnan.